Sa isang sulok ng ating kalikasan, may isang bulaklak na nagtatago ng mga lihim. Hindi lang ito basta palamuti sa hardin. Hindi lang basta anino sa ilalim ng araw. Ito ay isang regalo ng kalikasan. Isang mahiwagang bulaklak na nagtataglay ng mga kapangyarihan na hindi pa lubos na natutuklasan ng marami. Ang tawag sa kanya, Madre de Cacao, o mas kilala bilang kakawate. Marahil nakita mo na siya, namumulaklak ng kulay rosas, lila o puti, na parang mga makukulay na ulap sa tuktok ng puno. Kung ang Japan ay may cherry blossom, tayo naman dito sa Pilipinas ay may kakawate blossom. Pero alam mo ba na sa bawat talulot ng bulaklak na ito ay nakakubli ang mga benepisyong kayang baguhin ang buhay at sinusuportahan pa ito ng siyensya? Sa matagal ng panahon, ginagamit na ito ng ating mga ninuno bilang lunas sa iba't ibang karamdaman. Isang lihim na ipinasa sa mga henerasyon mula sa mga manggagamot na nakikinig sa bulong ng kalikasan. Ngayon tinitingnan na rin ito ng modernong agham. Ang mga bulaklak ng Madre de Cacao ay edible o maaaring kainin. Ang lasa nito kung hindi ka pa nakakatikim ay may bahagyang pait na nagbibigay karakter sa ulam, lalo na kapag ipinares ito sa matatamis at maalat na sangkap. Meron din itong tamang tamis na nagbabalanse ng lasa. Ito din ay may malambot na texture at may bahagyang green na lasa na nagpapaalala na galing ito sa kalikasan. Ayon sa mga pag-aaral, narito ang ilan sa maaaring matulungan na sakit ng bulaklak ng Madre de Cacao. Panlaban sa pamamaga at impeksyon. Ang bulaklak ng Madre de Cacao ay mayaman sa mga bioactive compounds tulad ng flavonoids at phenolic acids. Ayon sa pag-aaral na inilathala sa Journal of Ethnopharmacology, ang mga compound na ito ay nagpapakita ng malakas na anti-inflammatory at antimicrobial properties. Ibig sabihin, kaya nitong labanan ang pamamaga at pamatay ng bakterya o fungi na nagdudulot ng impeksyon. Ito ay parang isang lihim na kalasag lumalaban sa mga hindi nakikitang kaaway sa loob ng iyong katawan.
Natural na pampawi ng sakit. Mayroon din itong taglay na natural na sangkap na maaring magpagaan ng sakit. Sa isang research article na lumabas sa African Journal of Pharmacy and Pharmacology, napag-alaman na ang extracts mula sa bulaklak ng kakawate ay nagpapakita ng analgesic effect sa mga laboratory test mula sa pananakit ng ulo hanggang sa kirot ng kalamnan. Para sa balat at sugat. Hindi lang ito pampawi ng sakit, ito rin ay mahusay para sa balat. Ang mga pag-aaral tulad ng isa mula sa International Journal of Pharmaceutical Sciences Review and Research ay nagpapakita na ang mga bulaklak ng Madre de Cacao ay mayroong wound healing properties. Nakakatulong ito sa mabilis na paggaling ng sugat at pagpapagaling ng mga problema sa balat tulad ng galis at kate. Potensyal na gamot sa diabetes. Bagaman kailangan pa ng mas malawakang pag-aaral sa tao, may mga paunang pananaliksik na nagpapahiwatig na ang bulaklak ng kakawate ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng blood sugar levels. Isang pag-aaral sa Asian Pacific Journal of Tropical Biomedicine ang nag-highlight ng anti-diabetic potential nito. Isipin mo, isang simpleng bulaklak na posibleng maging bahagi ng solusyon sa isang malaking problema sa kalusugan. Pero ang hiwaga ng bulaklak na ito ay hindi nagtatapos sa ating kalusugan. Ang Madre de Cacao ay isang multifaceted na regalo na may iba pang gamit na hindi mo aakalain at sinusuportahan din ito ng mga obserbasyon at pag-aaral. Para sa mga alaga nating hayop, kung mayroon kang aso o pusa na may galis o sugat, ang dahon at bulaklak ng Madre de Cacao ay matagal nang ginagamit bilang natural na remedyo. Ito ay epektibong panlinis at panggamot sa mga kondisyon ng balat ng hayop. At may mga veterinaryo na ring nagre-rekomenda nito bilang adjuvant therapy. Isang simpleng paraan para alagaan ang ating mga kasama sa bahay. Fertilizer ng kalikasan. Ang puno ng Madre de Cacao ay kilala rin bilang isang mahusay na nitrogen-fixing plant. Ibig sabihin, kaya nitong pagyamanin ang lupa at gawing mas mataba sa pamamagitan ng pagkuha ng nitrogen mula sa hangin at pag-convert nito sa form na magagamit ng halaman. Ito ay detalyado sa mga pag-aaral sa agroforestry at sustainable agriculture. Para itong isang lihim na alchemist, ginagawang ginto ang lupa.
Pinagmumula ng nektar. Ang mga bulaklak nito ay malaking atraksyon para sa mga bubuyog na nakakatulong sa pollination at produksyon ng pulot. Nagbibigay ito ng sustansya sa mga bubuyog na mahalaga para sa biodiversity at ecosystem ng ating planeta. Ngunit gaya ng mga bagay na galing sa kalikasan, mayroon din itong taglay na babala na dapat nating malaman. Dahil ang kaalaman ay hindi lang tungkol sa benepisyo, kundi pati na din sa pag-iingat. Dapat tandaan na hindi lahat ng bahagi ng halaman ay maaaring kainin ng tao o hayop. Ang dahon, mga sanga, balat ng puno, at buto ay nagtataglay ng lason na maaaring mapanganib kapag kinain ng tao at mga piling hayop. Kaya naman, ito ay kadalasang sangkap bilang pamatay ng mga peste gaya ng daga, kuto, at iba pang peste. Bagaman sinasabing nakakain ang bulaklak nito, mahalaga pa rin ang pagsunod sa tamang paghahanda at pagluto sa bulaklak. At kahit naligtas itong kainin, mahalaga na huwag labis-labis ang pagkonsumo nito. Sa bawat talulot ng Madre de Cacao, may kwento. Kwento ng kalusugan, kwento ng pag-asa, kwento ng kalikasan na patuloy na nagbibigay. Ang bulaklak na ito ay hindi lang basta bulaklak. Ito ay isang paanyaya upang mas pagtuunan ng pansin ang mga simpleng bagay sa ating paligid na nagtatago ng malalalim na kahulugan at benepisyo na ngayon ay sinusuportahan na rin ng patuloy na pag-aaral ng agham. Kaya sa susunod na makakita ka ng bulaklak ng Madre de Cacao, tandaan mo ang kanyang lihim. Tandaan mo ang kanyang kapangyarihan dahil sa mundo ng kaalaman, may mga misteryo na naghihintay lang matuklasan at patuloy na binubuksan ng siyentipikong pananaliksik. Ano ang masabi mo sa bulaklak ng Madre de Cacao? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.